Hi, kumusta po kayo? It's me, Joven, and welcome back sa aking channel. Sa mga bago pa lang nakabisita sa aking channel, ay please don't forget to click the subscribe button at pakihit na rin yung notification bell below para lagi kayong updated sa aking new uploaded videos. In this video, ay share ko sa inyo kung paano malaman kung mayroong urinary tract infection ang ating alagang pusa. Dahil isa sa mga pusa namin ay nagkaroon ng urinary tract infection itong mga nakaraang buwan. Ito ay si Tino. Ayan, so, pero okay na siya ngayon. I-share ko lang sa inyo kung ano yung mga sintomas na mayroong urinary tract infection sa ating mga alagang pusa. At narito yung mga naobserbahan namin kay Tino dumaan nakaraang buwan bago siya magkaroon ng urinary tract infection. Yung unang naobserbahan namin kay Tino ay kapag pumupunta siya sa cat litter para umihi, ay kunti lang yung nailalabas niyang ihi, parang patak-patak lang. Tapos, medyo matagal siya sa ano sa cat litter na nag-i-stay. At yung isang observation ko pa ay para siyang nasasaktan kapag umiihi siya. Dati kasi pag umiihi siya ay marami siyang mga naiihi, tapos saglit lang siya. Yung pangalawang naobserbahan ko ay umihi siya dito sa may gilid-gilid ng aming bahay, sa may pader. Tapos mayroong kasamang mga dugo na konti-konti lang, parang patak-patak din. At yung pangatlo ay lagi niyang dinidilaan yung kanyang private area at saka nagkakaroon siya ng excessive grooming. At yung pang-apat ay lagi siyang tulog at para siyang nanghihina. Dati kasi kapag kami dumarating dito sa bahay ay sumasalubong siya, tapos para siyang laging gutom. At observation ko dati ay parang lagi siyang masaya. At isa pang naobserbahan ko sa kanya bago siya nagkaroon ng urinary tract infection ay parang lagi siyang masungit. Ayaw niya nang nilalapitan siya, ayaw niya na iistorbo siya. Dahil siguro may nararamdaman siyang sakit. Ang kagandahan naman nun ay meron siyang ganang kumain at okay naman yung pag-intake niya ng tubig. Dahil sa unusual na naobserbahan ko sa kanya ay dinala namin ito sa veterinarian at ipa-check up ito. At yun nga, pagkatapos ng kanyang check up at kinuha yung mga test gaya ng C B C at yung mga iba pa, ay na-find out nga na mayroon siyang mild na U T I. Luckily ay hindi pa siya ganun kalala at hindi pa nag-build up ng kristal sa kanyang gallbladder. Sa susunod naman na video ko ay share ko sa inyo kung ano yung mga narisetang gamot na ininom niya. Ang maipapayo ko lang sa mga nag-alaga ng pusa at aso ay obserbahan natin yung ating mga alagang aso at saka pusa, kung ano yung mga activities nila at kung ano yung unusual na naobserbahan niyo sa kanila para mas maagapan natin kung mayroon silang mga kakaibang nararamdaman at madala ito agad sa mga veterinary clinic. At yan lang yung aking may share sa video ito. Sa mga naghahanap ng mga produkto para sa kanilang mga alagang pusa at aso, ay bisitahin niyo lang aming Shopee account na Lovely Fur twenty. Nagtitinda kami ng mga pagkain, food supplement, mga shampoo at mga iba pang mga kagamitan. Sa mga bago pa lang sa aking channel ay please don't forget to click the subscribe button at paki-hit na rin yung notification bell below para lagi kayong updated sa aking new uploaded videos. I hope you enjoyed this day. Stay humble and be kind. See you next vlog. Bye!